thirteen years. Uh, pero masaya, masaya kayo dahil napapasaya ko, may nakikita niyo ako. Kaya, salamat po. Amag-ama, malaki ang tulong sa inyo ni Mayor. Eh, yun nga ang reklamo ngayon, nawala na daw yung tulong dahil, dahil sa administrasyon. Kaya ibalik natin. Pero gusto niyo magpulis. <laughs> Oh, punta, punta ngayon tayo sa atin kasi baka mawala yung araw. Oh, Vice Mayor, bukod sa pagpupukpok ng uh, martilyo, oh, presiding officer, sabi ko, kunyari lang, kunyari lang, July one na, July one, nanalo na si Mayor, nanalo na si Daddy. O, isipin nyo, o, iniisip ko, anong gagawin ko pag nanalo akong Vice Mayor? Eh, pupunta sila kay Mayor sa munisipyo, di ba? O, sabi ko naman sa inyo, hindi kayo hihindian ni Mayor, di ba? Sa makatuwid, uuwi na kayo, di ba? O, kadalasan nangyayari to. Minsan, kulang sa pamasahe o plete pauwi, di ba? O, di ba? Totoo yan, nangyayari yun. So, hingi rin kayo kay Mayor. O, ano nang gagawin ko? O, itong gagawin ko. Sino nakapunta na ng munisipyo? Okay. Pag nanalo si Mayor, sino pupunta ang munisipyo? O, lahat kayo, di ba? O, ito ngayon ang plano ko para maramdaman niyo ako. <laughs> Kasi ibibigay na ni Mayor yung gusto niyo eh. E di wala na kayo hingin sa akin. <laughs> O, anong gagawin ko para naman maramdaman niyo ako? Sa tapat ng munisipyo, di ba may parking? Tapos nandun yung stadium, di ba? Bago. Doon sa parking, sa tapat ng munisipyo, maglalagay akong food truck. Alam mo yung food truck? Yung parang burger machine, gano'n. Oh. Mula Lunes, eight to five, eight ng umaga hanggang five ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes, may pagkain doon libre para sa inyo. Ah. Sa mga, <laughs> tuwan-tuwa ka na eh, parang gusto mo na kumain. <laughs> Ano, halatang ano po?
Halatang N.
Halatang, halatang palakain. Ayun. Ikaw naman, halatang-halatang alam ko magpupulis ka eh. <laughs> Pati buhok nyo, parang ready na kayo.
Yun po ang atin ibibigay sa inyo. Kasi nga, sabi ko, Mayor, lahat naman hihingi na sa iyo. Ano pang gagawin ko dun sa munisipyo? E di, papakainin ko na lang sila, Mayor. Ha? Pakainin ko kayo. Lunes hanggang Biyernes, araw-araw kayo pumunta. Unli yun, unli ha? Unli. Pero wag naman kayo umasa naman sa sarap. Sabaw-sabaw ha, ganun, goto. Yung kaya ko lang, ha? <laughs> Tatawa na naman si nanay. Baka naman hahanapan niyo ako ng Jollibee. Walang Jollibee. Ha?
Kami pa kahit konti lang meron.
Basta meron. Basta hindi kayo magugutom. At araw-araw, iba ang putahe. Ha? Kaya pwede nyo, kunwari, tapos na kayo mayor ng Lunes. Nakahingi na kayong tulong. Nasarapan kayo dun sa pinakain ko sa inyo. Parang gusto kong bumalik ng munisipyo, kumain na lang. <laughs> Pwede po. Pwede. Pabalik. Gusto nyo, araw-araw. Gusto nyo, magtayo na kayo ng bahay doon sa tabi ng food truck ko. Pa- <laughs> Aray ko. Sakit ang tiyan ko, mamaya utot na naman ang utot ng gabi nito. Ha? Oh. Ah. <laughs> Hindi, pero hindi pa ako nagbibiro. Yun po yung gusto ko. Ayoko, ayoko may nagugutom kasi naranasan ko na yan eh. Munisipyo ng Parañaque, munisipyo ng Quezon City. Naranasan ko na yan. Yung mga humingi ng tulong dun, minsan wala nang pamasahe pa uwi, naglalakad na lang. Ang masama, nahihilo na sa gutom, walang pambili ng kahit biskwit. O pag pumunta kayo doon, Nay, ha? Nay, anong gusto mong, anong request mo? Sige nga, request ka nga ng pagkain.
Ano? <laughs>
Wala ka bang paborito?
Kahit to ano, basta kahit biscuit to.
Basta ito lang ang usapan natin. Tuwing Biyernes, munggo ang ulam ko, ha? Ha? Munggo. Kasi, ano yan eh, sinusunod natin yung mga kaugalian. Okay lang ba sa inyo, munggo? O, basta Biyernes, munggo. Kung ayaw nyo ng munggo, huwag kayong pumunta ng Biyernes sa munisipyo. <laughs> Gusto gusto ko yung tawa ni nanay. Alin po? Hindi, wag muna. Kailangan manalo muna kami. Manalo muna kami. Ah, uh, siyempre, ang ating kasamahan, si Councilor Kenneth. Councilor Kenneth. At ipapakilala ko sa inyo yung aking kapatid na tumatakbong konsehal, si Councilor Polly Yllana. Halika nga dito sa tabi ko para... Alam nyo, lima kami magkakapatid. Ha, lima. Panganay ako. Puro kami lalaki. Yung sumunod sa akin, namatay na. Ito yung sumunod sa namatay na. Gwapo, di ba? May problema lang ako dito. Lahat kami nagkaroon na ng asawa at mga anak. Ito, hindi pa nag-aasawa.
Sabi ko sa'yo naman yung kagwapuhan mo, bakla ka ba? Hindi naman, kasi may, may mga girlfriend, may mga girlfriend. Kaya hindi lang magkatuluyan. Sabi ko, sana, sana, pag siya'y maging konsehal na ng Calamba, sana naman makita na niya ang kanyang mapangasawa dito. Oh. Eh, hindi naman kami choosy. Hindi naman choosy yan. Single mom, okay na. Sino ba mga single mom dito? Single mom? Single mom? Halika, halika. Single mom. Halika. Halika, halika. Dito ka sa gitna dumaan. Ha? Yan. Ito ba, single mom talaga. Pag may sumaksak sa kapatid ko sa labas. <laughs> ano, ano pangalan?
Daisy po.
Ang ganda ng pangalan, Daisy. Daisy, pinapakilala ko sa iyo si Polly. Shake hands. Yeah. Yes. Daisy, ilan ang anak mo?
Dalawa po.
Dalawa. Ilan taon?
twenty-seven.
Grabe, twenty-seven years old na yung anak nyo. Ang laki naman. Ang laki naman ng anak mo. Kailan mo, kailan mo sinilang yan? Dos anyos ka. <laughs> Hindi. Ulitin natin yung tanong. Nali, mga kinakabahan lang si Daisy. Ah, Da- Daisy sa is ka ng anak, kaya Daisy. twenty-seven, eh, ulitin natin. Ilan taon na yung mga anak mo?
Isang seven tsaka one year old.
Uy, seven at one. Sa mga tuwid, nasan yung asawa mo? Nasaan yung asawa mo?
Sa, sa ibang bansa.
Hiwalay na kayo.
Parang ganun po.
Parang ganon. Ba't di ka na, di ka na pinapadalan? Meron na siyang iba doon.
No comment.
Parang gano'n na nga. Eh, pag uh, nasigurado mong uh, tanong mo sa kanya, wala na ba tayo? Kasi meron nang liligaw sa akin dito. Hindi ko alam kung sasagutin ko. Di... Lo, lo.